Mga tropa, sigurado akong kilala nyo na si NinongRy, ang vlogger na nagpasikat sa kalderetang walang rekado at mga kwelang cooking tips na swak sa budget. Pero alam nyo ba na sa likod ng kanyang matamis na ngiti at masarap na mga luto, may mga lungkot at pagsubok na pinagdaanan siya na siguradong hindi nyo akalaing nangyari sa kanya? Ito ang kwento ni Ryan Morales Reyes, aka NinongRy, ang kanyang pag-angat, yaman, pag-ibig at mga pagsubok na bumago sa kanyang buhay. Si NinongRy ay isang simpleng tao na may pangarap, ang maging chef at makapagbigay ng kasiyahan sa pamamagitan ng pagkain. Mula sa simpleng kusina ng kanyang bahay, nagsimula siyang mag-upload ng videos noong kasagsagan ng pandemya. Ang kanyang estilo, simpleng pagluluto na may halo ng kwela at relatable na kwento ng buhay. At hindi nagtagal, bumuhos ang suporta ng mga tao. Pero syempre, hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Dahil sa kanyang nakakaaliw na personalidad at mga lutong swak sa budget, mabilis siyang sumikat. Sunod-sunod ang kanyang endorsements, collaborations, at syempre, tumaas ang kita niya mula sa YouTube. Pero sabi nga nila, hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Habang marami ang natutuwa sa kanyang content, unti-unti rin niyang nararamdaman ang pressure at stress sa pagiging isang public figure. Dumating sa punto na hindi na lang pagluluto ang focus niya, kundi paano mag-entertain at makipagsabayan sa ibang creators. Maraming sakripisyo ang kinailangan niyang gawin, kabilang na dito ang oras para sa sarili at sa pamilya. Sa gitna ng kanyang kasikatan, nahanap niya ang inspirasyon sa kanyang buhay, ang kanyang asawa. Sa mga videos, makikita mo kung paano siya suportado ng kanyang partner sa lahat ng ginagawa niya. Pero sa kabila ng ngiti sa harap ng kamera, hindi rin biro ang hirap ng long-distance relationship at busy schedules nila. Ang tanong, paano nga ba naapektuhan ng kasikatan ang kanilang pagsasama? Sa kabila ng tagumpay, may mga sakripisyong kinailangan niyang gawin na minsan ay nagiging dahilan ng pag-aalinlangan sa relasyon. Pero kahit anong hirap, hindi natin maikakaila ang impact ni NinongRy sa ating lahat. Marami siyang napasaya, napa-inspire, at napatawa. Lalo na yung mga OFWs na sabik sa lutong bahay o mga bagets na natutong magluto dahil sa kanya. Gayunpaman, dumating din ang panahon na unti-unti niyang naramdaman ang bigat ng pressure. Sa dami ng commitments at expectations, minsan naiisip niya kung worth it ba ang lahat. Napansin mo ba minsan na parang tahimik si NinongRy sa social media? May mga panahon na tila nag-lie low siya at ini-enjoy ang simpleng buhay. Isa ba itong sign ng burnout? Dumaan din siya sa matinding pagsubok, mula sa pagod, burnout, at syempre, mga bashers. Sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi rin siya ligtas sa panghuhusga ng iba. Maraming nagsasabing nababago na siya o nawala na ang simpleng NinongRy na nakilala nila. Sa ganitong sitwasyon, paano nga ba niya hinaharap ang lahat? Isa lang ang sigurado, hindi madali maging isang influencer. Ngayon, patuloy pa rin si NinongRy sa paggawa ng content, pero mas pinipili na niyang bigyan ng oras ang sarili at ang mga mahal niya sa buhay.
Sa kanyang social media, makikita natin ang kanyang mga bagong plano, mula sa restaurant goals hanggang sa mas personal na vlogs. Pero may malaking tanong tayo dito, mga tropa, hanggang saan nga ba ang kayang ibigay ni Ninong Ry? Darating kaya ang araw na tuluyan na siyang magpahinga sa vlogging o may mas malalaki pa siyang plano para sa atin? Abangan natin yan sa mga susunod na kabanata ng kanyang buhay. Kaya sa lahat ng sumusuporta kay Ninong Ry, patuloy nating ipakita ang ating pagmamahal. Sa huli, tao lang din siya, may pangarap, may kahinaan, at may kwentong hindi natin lubos na nalalaman. Kaya anuman ang mangyari, suportahan natin siya sa kanyang journey. At kung gusto mong malaman ang iba pang behind-the-scenes stories niya, stay tuned dito sa Pananaw PH. Dahil may mga kwento pa tayong hindi pa naririnig. Maraming salamat sa panunood, mga tropa! Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa iba pang kwentong nagbibigay inspirasyon at aliw.